Ang Sikreto ng Batis ng Ningning. Si Lili ay isang batang 8 taong gulang na malikot ang imahinasyon at madalas na nag-iisa. Nakatira siya sa isang maliit na nayon na malapit sa tahimik at karaniwang gubat. Araw-araw ay nagrereklamo ang mga taga-nayon dahil sa madilim at walang buhay na gubat. Gayunpaman, kakaiba ang tingin ni Lili sa gubat. Naniniwala siya sa mga diwata.
Sabi nila, madilim at tahimik ang gubat. Pero alam ko, may sikreto dyan.
Isang gabi, naalala niya ang salita ng kanyang yumaong lola.
Ang mga diwata ay nagpapakita lang sa may mga busilak ang puso, apo.
Determinasyong pinasok ni Lili ang gubat. Natuklasan niya ang nakatagong mahiwagang bukal, ang Batis ng Ningning. Ang bukal na ito ay hindi puno ng tubig, kundi nagniningning at kumikinang na alikabok. Binabantayan ito ng isang maliit at mahiyaing diwata na nagngangalang Sisa. Nakita ni Lili si Sisa.
Huwag kang matakot. Ako si Lili. Bakit malungkot ka?
Ang liwanag ng batis ay humihina. Nakalimutan kaming paniwalaan ng mga taga-nayon.
Tutulungan kita. Ipapakita ko sa kanila.
Bumalik si Lili sa nayon. Gamit ang isang maliit na bote, ay winisikan niya ng alikabok ng ningning ang nalalantang mirasol. Namulaklak ito ng isang matingkad na kulay. Namangha ang mga taga-nayon. Ibinahagi ni Lili ang isang dakot ng alikabok kay Lolo Kiko, ang isang matandang masungit.
Manalig lang po kayo, Lolo Kiko.
Sunflowers are glowing!
It's unbelievable! I've never seen anything like it.
Sumumulat ang liwanag mula sa gubat upang makita ng lahat at hindi na muling dumilim pa ang gubat. Hindi natin makikita ang hiwaga at kagandahan ng mundo kung hindi tayo maniniwala mula sa kanila. Ang pananampalataya ang susi na magbubukas sa ating puso. Sa pamamagitan ng pagtitiwala at pagiging positibo, ang mga bagay na tila madilim at wala ng pag-asa ay muling magliliwanag. Hindi lang para sa sarili nating kasiyahan, kundi para sa ikagaganda ng buhay ng lahat.
Thanks for watching. Please like, share, and subscribe.